Relatively speaking, nakakagulat yung 51 billion para sa isang congressional district lang. Kasi kung ikukumpara natin yan sa mga ibang issues na meron ding mga budgetary requirements, halimbawa yung favorite example ko na yung health benefits ng mga healthcare workers ng COVID-19 pandemic, halos ganyan din kalaki yung requirement pero inabot ng 3 taon bago siya napondohan, patingi-tingi yung pagpondo. Tapos dito makikita mo, isa lamang distrito ang binigyan ng allocation, tapos 51 billion siya over period of 3 years. Pero sinubukan kong tingnan talaga kung tama ba itong numero na ito kasi hindi naman publicly released yung final and clean version nitong diumano ay 51 billion. So far, ang nakita ko 15 billion, 15.4 billion actually. Pero sa ano lang to, sa tinatawag nating locally funded projects under the budget of the DPWH. So siguro yung 51 billion, kung isasama natin yung total cost nung naging matunog rin na Samal Island Davao City Connector Project, mga 23 billion. So aabot siya ng 38. At siguro kung kasama pa yung mga ibang allocations na sigurado ako alam ni Appro Chair Zaldy Co na meron din para sa mga soft projects, siguro may posibilidad nga talaga na aabot siya ng 51 billion pesos. Pero base sa publicly available document na tiningnan ko, yung mga General Appropriations Act ng 2020 hanggang 2022, yun lang yung nakita ko sa budget ng DPWH.